For today's mini vlog nga pala, ngayong araw ay kaarawan ng aming pamangkin. At sa araw nga pala na to ay 4 na taon na yung pamangkin namin na si Prince. Tulad nga pala ng sinabi ko nung huling vlog ko ay dito namin dadalhin yung binili namin na cake tsaka leche flan. Sobrang dami nga rin pala ng handa nitong pamangkin namin. At dahil napaaga nga pala yung pagpunta namin dito ay hindi pa nga pala tapos lahat ng ginagawa nitong pinsan namin. Kaya tinulungan na rin namin itong pinsan namin sa mga kailangan pang ayusin dito sa mga handa niya. Para matapos na rin lahat ng mga ginagawa niya para makakain na rin kami dahil gutom na rin kami. Charot lang. Pero yung hindi lang talaga natapos ng pinsan namin ay itong ginagawa niya na marshmallow tsaka hotdog.
Waki! Oh, ayan. Oh, sige, tapos yung picture. Oh, picture dali ko ito, ha? Ha? Opo, oh, sige. Yan. Waki! Oh, click! Oh, tapos na, tapos na. Ito man ko na ito. Oh. Oh, dapat again. Click! Oh, sa pagid, makandaya. Ah, doon. Click! Oh. Click! Oh, tapos na. Oh, ito ka man sa likod. Video tagali. Video tagali. Ah, one, two. Haman.
Ako da.
<laughs> Mukha bo, pero kuya, Ako lang mabaw mo.
Pwede ba natin nga?
May ano ron?
Late tender juicy ko, no?
Oo.
Ayan. One, two, three, smile! Oh.
Alright, bye!
At ito nga pala yung mga handa nitong pamangkin namin. Meron nga pala siyang lumpia, dynamite, tsaka fried chicken. Meron din nga palang sinarsahang manok, inubara na manok, tsaka pansit. At syempre dahil birthday nga pala ito ng bata ay hindi talaga mawawala yung spaghetti. Dahil alam naman talaga natin, pag birthday talaga ng mga bata ay hindi talaga pwedeng mawala ang spaghetti. At dahil okay na nga rin pala yung lahat ay nagsimula na nga rin palang kunan ng litrato yung pamangkin namin. Kinuhaan na nga rin pala namin ng litrato kasama ito mga tropa niya. Dito nga pala sa video na to ay kitang-kita mo talaga kung gaano kasaya itong pamangkin namin sa kaarawan niya. At lalong-lalo pa nga ay kasama niya itong mga tropa niya at may kanya-kanya pa sila mga post sa picture. At yung sunod nga palang kinuhaan, ito nga pala mga parents ng ating birthday celebrant.
Kuya Sean!
Yan, yan, kanta yan.
Prince!
Happy birthday
Happy birthday to you.
Ito na ba dapat si Prince?
Birthday. Happy birthday.
Si Iya.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Iba takon.
One, two, Three.
Dahil yan.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, blow na.
Blow!
Blow na, blow na. Blow.
Wow!
Isa pa.
Ayaw, taruyon yun.
Yay!
<laughs> Ay, kinaon tayo. <laughs> Hoy!
Iyo, gamukbang mo tag.
Sige, kakain na niya.
Wow!
Yay!
At dahil tapos na nga rin pala natin kantahan ang ating birthday celebrant, ay ito na nga pala ang pinakahihintay ng lahat. At sa mga oras nga pala na to ay nagsisimula na naman niya pala yung walang pansinan challenge namin. Wala munang pansinan dahil busy-busy ang lahat kumain. Sa mga nagtataka nga pala dyan ay kung bakit wala nga palang prayer, hindi ko nga pala napindot yung record sa video ko. Kaya andito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!